Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta, mga kaibigan? Nawa'y nasa mabuti kayong kalagayan. Bago ang lahat, nais ko muna kayong batiin ng Merry Christmas at Advance Happy New Year. Bago po matapos ang taon na ito, nais ko pong magpasalamat sa inyo. Salamat sa mga matagal nang sumusubaybay sa channel na ito at pati na rin sa mga bagong subscribers. Sana'y patuloy niyong tangkilikin ang ating content. Maraming salamat din sa inyong mga positibong komento. Rest assured, sinusubukan kong sagutin ang lahat ng inyong mga tanong at mungkahi. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa Losartan at iba pang gamot na may sartan. Maraming Pilipino ang umiinom nito para sa high blood pressure. Pero alam nyo ba na hindi lahat ng pasyente ay pwedeng makinabang dito? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga benepisyo, side effects, at mga bawal gawin kapag umiinom ng Losartan. Alamin din natin kung sino ang makikinabang dito at kung sino ang dapat umiwas. Ano nga ba ang Losartan at paano ito gumagana? Ang Losartan ay isang uri ng gamot na kabilang sa tinatawag na angiotensin receptor blockers, ARB. Ang pangunahing trabaho nito ay pababain ang blood pressure sa pamamagitan ng pag-relax ng mga arteries, kaya bumubuti ang daloy ng dugo. Bukod sa high blood pressure, marami itong benepisyo sa ibang kondisyon tulad ng heart failure, diabetes, at maagang yugto ng kidney disease. Narito ang mga benepisyo ng Losartan. Number 1, para sa high blood pressure. Ang Losartan ay epektibo sa pagpapababa ng blood pressure na mahalaga para maiwasan ang stroke at heart attack. Base sa mga pag-aaral, napatunayan na nakakabawas ito ng posibilidad ng mga komplikasyong ito. Number 2, para sa heart failure. Kung mahina ang puso, low ejection fraction, o may left ventricular hypertrophy, makakatulong ang Losartan at iba pang ARBs tulad ng valsartan at telmisartan. Binabawasan nito ang sobrang trabaho ng puso. Number 3, para sa diabetes prevention. Para sa mga may mataas na tsansa ng diabetes, halimbawa, may lahi, overweight, o mahilig sa matatamis.
Napatunayan na nakakatulong ang Losartan sa pagpapababa ng risk. Number 4. Para sa kidney protection. Sa mga pasyenteng may chronic kidney disease, CKD, stage 1 or 2, maaring makatulong ang Losartan sa pagpigil sa paglala ng sakit. Ngunit kailangang konsultahin ang nephrologist dahil sensitibo ang kondisyon na ito. Narito naman ang mga posibleng side effects ng Losartan. Number 1, mas mabagal sa mga senior. Sa mga matatanda, mas mabagal ang metabolism ng gamot. Kaya mas matindi ang epekto kahit nasa parehong dose. Number 2, mahina ang bisa pagkalipas ng 12 hours. Bagamat epektibo, humihina ang bisa ng Losartan pagkalipas ng 12 hours. Ibig sabihin, sa ilang pasyente, maaaring hindi sapat ang kontrol sa blood pressure buong araw. Number 3, pagtaas ng potassium levels. Ang Losartan ay maaaring magpataas ng potassium sa katawan. Mabuti ito sa mga pasyenteng mababa ang potassium, pero pwedeng maging delikado kung sobra. Number 4, dehydration at low blood pressure. Kung kulang ka sa tubig, maaaring bumaba masyado ang blood pressure mo. Siguraduhin hydrated ka palagi, lalo na kung mainit ang panahon o nagtatae ka. Number 5, hindi pwede sa nagbubuntis. Ang Losartan ay bawal sa mga buntis dahil posibleng makasama ito sa baby. Kung plano mong magbuntis, ibang gamot ang dapat gamitin. Narito naman ang mga bawal gawin habang umiinom ng Losartan. Number 1. Huwag itigil ng walang konsultasyon. Kapag biglang tinigil ang Losartan, maaaring tumaas ang blood pressure at magdulot ng komplikasyon. Number 2, huwag magsabay ng potassium supplements. Kung umiinom ka na ng Losartan, mag-ingat sa potassium-rich food at supplements dahil baka sumobra ang potassium sa katawan. Number 3, iwasan ang sobra-sobrang alak. Ang alak ay pwedeng magpalala ng epekto ng Losartan na posibleng magdulot ng sobrang pagbaba ng blood pressure. Number 4, panatilihing hydrated. Siguraduhin umiinom ng sapat na tubig para maiwasan ang dehydration at komplikasyon sa blood pressure. Number 5, sumunod sa dosis ng doktor. Huwag taasan o babaan ang dosis nang walang pahintulot ng doktor, lalo na kung senior ka o may kasabay na kondisyon tulad ng kidney disease. Dagdag impormasyon at facts. Pwede bang inumin ang Losartan ng walang reseta? Hindi. Mahalagang may reseta mula sa doktor dahil hindi lahat ay akma sa gamot na ito. Ano ang gagawin kung nakalimutan ang isang dose? Kung isang dose lang ang nakalimutan, inumin agad kapag naalala, maliban kung malapit na ang susunod na schedule.
Huwag doblehin ang dose. May iba pa bang gamot na pareho ang epekto ng Losartan? Oo, tulad ng telmisartan, valsartan, at irbesartan na nasa parehong klase ng gamot, ARBs. Narito naman po ang mga praktikal na tips. Una, oras ng pag-inom. Mas mainam inumin ito sa parehong oras araw-araw para sa consistent na epekto. Pangalawa, pagkain. Pwedeng inumin ito bago o pagkatapos kumain, ngunit iwasan ang sobrang alat sa pagkain. Pangatlo, regular na check-up. Magpa-blood test para ma-check ang potassium levels at kidney function habang umiinom ng gamot. Ang Losartan ay hindi one size fits all. Ang tamang gamot para sa iyo ay depende sa iyong kondisyon at rekomendasyon ng doktor. Huwag uminom o tumigil sa pag-inom ng anumang gamot nang walang konsultasyon. Tandaan, ang kaligtasan mo ay nasa tamang gabay at desisyon ng iyong health professional. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.